Kaway-kaway sa mga always nagpapaabono dyan, tiyak kasi na makaka-relate kayo sa hatid kong pangpa-good vibes. Tila ka rin ba bangko na akala ni Besh is always kang naglalabas ng cash? Kagaya na lang ng tampok sa ating kwento ngayon.
Uy, akin na yung mga bayad nyo. Sis, cash lang daw. Cash lang daw. Ah, pwede sagot mo muna ako. Wala kasi akong cash eh. O sige, sis, ako muna sa'yo. Bayaran mo na lang ako sa GCash.
Naku, te, good luck.
Bibi, ano sa'yo?
Cash kami, sis.
Cash ka ha? Cash. Cash. Okay.
Sis, amin na raw kasi ang mga bayad nyo. Make sure na cash lang ah, kasi di sila nag-a-accept ng anything except cash. Ako na muna ang magpe-pay sa'yo, basta make sure na you'll pay me later.
Di ba may utang ka pa sa akin sa GCash? Di mo pa nababayaran. Te, ikalma mo. Maaga pa. Babayaran naman kita.
Narinig ko na yan, te.
Sige, dagdag mo na lang ha. Ako muna sa'yo.
Hindi ko babayaran yan, te.
Ate, bill out na daw.
Ah, bill out.
Sis, don't tell me magpapabayad ka na naman sa akin. Eh yung last time nga, di mo pa bayad. Lagi mo na lang dinadahilan sa akin na super early pa at di mo makakalimutan. Girl, mahiya ka naman. Always ka na lang ganyan.
Cash. Ay, na-transfer mo na sa akin yung pera. Ah, sis, wait lang. Wala kasi akong data. Connect ka sa akin. Ah, down yung GCash.
Uy, te, bayaran mo na si Yan.
Eh, sobra na yan. Hindi naman down yung GCash.
Down nga! <laughs> Sige. Sis, na-transfer mo na.
Di pa, sis.
Oh, may babayaran kasi ako eh. Ah, nagastos ko kasi yung pera, sis. Pwede ba
I don't have any cash na. Baka naman pwedeng bayaran yun na ako, sis. Sobrang dami mo namang dahilan. I-transfer mo na kasi yung payment mo sa akin. Lagi ka na lang ganyan. Ayaw mo na lang sabihin yung totoo about sa money mong nagastos mo. Hindi yung papaasahin mo lang ako ng papasahin sa wala. Always remember na maging totoo ka sa sarili mo. Hindi mo naman need lagi makisabay sa uso. Kung walang pera, magsabi ka. Hindi yung puro ka pangungutang. Mahirap malubog sa utang, sis. Kaya habang maaga pa, baguhin mo na ang sarili mo. At iyan ang mga balitang maghahatid sa'yo ng labis na kasiyahan. Kaya i-chika mo na din sa amin, Besh, ang mga feel-goods na kwento mo. E-message lang sa aming official FB account, Eurotv News. Ako si Wen Liantada.